Oh, naglaing si MaPa Cooking. Hindi ko na pinakita yung laing ko. Ang sarap ng laing ni MaPa Cooking. Ayan. Nilagyan ko na ng gata. Ako, maano, uti. Kaya hindi na ni MaPa Cooking pinakita. Sabayan natin ng pritong bangus yan maya-maya. Antayin lang natin. Mayroon yan dilis. Ginisa ko lang yan ng hipon na may dilis. Sabayan yan natin ng laing natin ng bangus ni MaPa Cooking. Kaya pala hindi tumalsik, walang apoy. <laughs> Makalimutin na talaga si Mapa Cooking. Ayan. Tatanggalin natin yung laing ko. Ayan. Ang sarap ng laing ni MaPa Cooking. Yan, gatang-gata talaga. Ayan, yan, yan, konti. Luto na yan. Sarap. Magata. Maganda yung pagka naglaing ka, magata talaga. Lagyan natin ng konting asin. Paminta pala kasi. Ginisa na yan ni MaPa Cooking, hindi na pinakita kasi okay, okay yung isa ng laing natin. Kaya sinabayan ko na lang ng piniritong. Asin lang yung nilagay ko. Ayan. Dahan-dahan lang talaga yung apoy kasi para hindi masunog. Balikan natin. Sarap ng ating laing. Gatang-gata talaga yung laing. Napakasarap. Like and subscribe kay MaPa Cooking. Luto-luto muna tayo. Habang nag-aantay tayo, tignan mo yung bangus ko. Oh, okay na yung ating laing. Ayan. Ang sarap ng ating laing. Sabay natin yan ng pritong bangus. Balik na rin na ni MaPa Cooking yung bangus. Sabayan natin yan ng bangus. Okay na yung ating laing.
Like and subscribe kay MaPa Cooking. Kain na tayo, luto na yung laing ni MaPa Cooking. O, sabayan natin na lettuce at saka pipino. Sabay natin ng rice. Kakain na si MaPa Cooking, gutom na ako. Hindi ko na naantay yung ating bangus. Okay na yung ating laing. Kain tayo. Kain na tayo, may laing ako. Tsaka yung ating litos. May litos ako. Gusto ko kumain ng, kain ng kanin. Nalaglag ba yung ating, gusto ko talaga ito, masarap yung ating laing. Ang sarap-sarap. Magkakamay lang si MaPa Cooking. Kain tayo. Kain na na yung aking laing. Kain tayo. Napakasarap. Sa lahat ng subscribe kay MaPa Cooking, thank you very much. Gutom na si MaPa Cooking. Sinabayan ko to ng dilis at saka konting baboy. Hindi ko na pinakita kung gaano karami yung nilagay ko na. Pero yung gata nito marami talaga. Kasi pag naglaing ka, kunting kulang yung gata, huwag ka na lang magluto kasi hindi na masarap. Ito masarap talaga. Nilagay ko ditong gata, ano, anin. Ang sarap-sarap. Nagkakamay na si MaPa Cooking. Kain tayo. Sa nag-subscribe kay MaPa Cooking, thank you. Sarap talaga. Bihira na ako mangyaya kumain. Pero talaga nasarapan ako dito sa laing ko. Naparami yata ang kain ko. Kain tayo. Masarap-sarap talaga. Pag lalo na kamay kayo, sarap kumain. Limot talaga yung aking, ay, ang sarap. Naparami talaga ako ng kain. Kain na. Hindi ko na nayaya yung asawa ko kumain. <laughs> Nauna na kumain. Gutom na gutom na kasi ako. Pagkatapos kumain, bibigatan ko lang ay, yung ano, sili. Ay, sili. Sarap, maanghang-anghang.
Sarap talaga. Mapawaw talaga sa sarap. Yummy, yummy. Anak, kain na! Hindi ko na yaya yung mga anak ko. Gutom na gutom na talaga ako. Mamaya na lang sasabay ako ulit kumain. Tapos sasabayan ko ng taob. <laughs> Taob yung aking ano. At saka ito, gustong gusto ko to, yung lagyan ng tuna, yung lettuce ko. Parang hindi ako nabusog lang. One cup na kasi ako dun sa ano, sa rice ko, kaya hindi na pwede dagdagan. Sarap. Kain na tayo. Welcome kayo si MaPa Cooking. Thank you sa nag-subscribe kay MaPa Cooking. Hi, it's me, si MaPa Cooking. Like and subscribe. Thank you for watching. Thank you sa nanonood. Thank you sa nag-subscribe.